Matet de Leon humingi ng pag-unawa sa mga bipolar na tulad niya. Ang anak ni Nora Aunor na si Matet de Leon ay nagbahagi ng kanyang mga paghihirap bilang isang individual na may bipolar disorder, lalo na kapag siya ay nasa pampublikong lugar at hindi kaagad alam ng ibang tao ang kanyang kalagayan. Sa kanyang Instagram account, sinabi ni Matet na kamakailan lang siyang pumila sa linya para sa mga taong may kapansanan o P W D sa isang grocery store, ngunit may isang babae na humiling sa kanya na lumipat ng linya. Inamin ni Matet na may bipolar disorder siya na siya ay isang P W D. Kaya pala raw pinagtitinginan siya sa isang grocery store. Napahiya raw si Matet kahit sa sarili niya. Pumila raw siya sa linyang P W D dahil wala siyang kasabayang senior citizen o may nakikitang kapansanan, kaya't nagdesisyon siyang doon na pumila. Ito ay ang tamang lugar para sa akin, ayon kay Matet. Pag-amin pa ni Matet na mahirap ang kanilang kalagayan bilang may mga issue sa mental health na hindi nakikita ng iba. Madalas iniisip ng ibang tao na ang mga may mental illness ay palagi nagbumukhang baliw o nag-iisa na lang nagsasalita sa sarili. Sana raw sa mga makakabasa sa post niya ay mag-ingat at maging maunawain. Sinabi ni Matet na nais niyang magkaroon ng kamalayan tungkol sa mental health at sa komunidad ng mga P W D. Hindi raw madali ang kanilang pinagdadaanan. At wag na sanang dagdagan pa ang pasanin nila. Sana wag na umabot na isabit pa sa mga leeg ang mga I D nila. At sa mga katulad raw ni Matet na kayang magtiis ng ilang sandali, bigyan raw nila sana ng prioridad ang mga mas matanda at ang mga talagang makikita ninyong nahihirapan na pumila. Ang mga individual na may long-term physical, mental, intellectual o sensory impairments ay itinuturing na P W D sa ilalim ng Republic Act one zero seven five four o ang Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disability. Kaya't ang mga may bipolar disorder, attention deficit hyperactivity disorder o A D H D, Down syndrome, long-term recurring depression, schizophrenia ay itinuturing na P W D.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!